Idol, dito tayo ngayon. Naglaga tayo ng itong buto-buto. Ayan o. Sabaw na maulam natin, dol. Buto-butong baboy. Oh. Ayan. Palambutin muna natin. Ito, so nakahanda na nga yung mga ilalagay natin na mga rekado bago natin yung mga ano. So, palambutin muna natin. So, takpan muna natin mga idol. So, ito yung ito, repolyo. Pero itong ampalaya, di natin <laughs> halo ito sa laga. So medyo mapait. Bukod natin yan, mamayang gabi na naman natin ulamin yan. Lagyan natin ng itlog yan mamayang gabi. So bago natin mga idol, itong pinalambot natin na buto-buto, lagyan natin ng sibuyas. So meron na ng paminta yan. Ayan, lagyan natin. Para habang lumambot na siya, may rekado na siyang nakalagay. Ayan o. Ulam natin sa tanghali yan mga idol, yung buto-buto. So medyo may katagalan yung mga idol, so palambutin natin ng husto yan. Kaya, takpan natin para mabilis lumambot, no? Ayan o, pakulo na yan mga idol, mabilis lang kumulo. So palambutin nga natin, no? Takpan na natin. So ito na nga yung ilagay natin mamaya sa ating nilaga, itong kalahating repolyo. So ayos ito mga idol, pang ano lang sa nilagang buto-buto, at saka itong sili, no? Siling green. Mamaya natin hugasan. So medyo palambutin pa naman natin yung ating buto-buto. So ito, bumili na rin ako ng kalamansi at saka sili para mamaya paghigop ng sabaw, ang sarap ng sawsawan natin, yung spicy, no? Ito, hindi natin ihalo sa nilaga to. Ano to? Ihanda natin mamayang gabi pagka yung mamayang hapon. So ito rin yung ulamin natin, yung ampalaya. Lagyan natin ng itlog. So parang namimiss ko na yung ampalaya na yung nilalagyan ng itlog. So dati kasi madalas kong lutuin to, itong ampalaya na nilagyan ng itlog. So mabilis na kasi lutuin yan mga idol. Mga guys, ito lang yung mabilis nating ano dati, ulamin. Pero ito namimiss ko to ngayon. Kailangan natin lutuin yan mamayang gabi. So tapusin muna natin tong ating nilaga, yung nilagang buto-buto. So ito na nga, pinapakulo ko na. Ayan, takpan, buksan natin. Yan, di ba? Ang lakas ng kulo mga idol. Ayan, oh. Wow, ito, lapit pa dito. Yan, buto-buto natin. Pakuluin natin ng husto mga idol para lambot na lambot yung ating buto-buto. Ayan, takpan natin. Siyempre mga idol, habang pinalambot natin yung buto-buto na yon, kailangan tayo mga idol, ito yung sikreto natin. So buto-butong pork ngayon, no? Maglagay tayo nitong pork cube, no? Ito ilalagay natin habang pinalambot natin yan, lalagyan na natin to para sabihin nila, ito kung anong sikreto mo, nasa sabaw mo, napakasarap. So ito habang pinalambot natin to, ipalambot na, habang pinalambot natin, lalagyan na natin ng pork cube. Kaya let's go mga idol, balatan ko muna to. So ayan lang mga idol, binalatan natin, so bubuksan na natin itong ano natin, so ilunod na natin to. Ayan, lagyan natin. Habang pinalambot natin, magkaroon na ng lasa, no?
Ulamin natin. Palang sabaw niyan. At saka nanunot dun sa buto-buto ng yung ating pork. Nanunot na dun sa laman, di ba? So yung kasing laman yan, yung buto-buto kasi mga idol, malaman yan siya mga idol. Yan. Yan, malaman yan. Kaya lagyan natin. Yan. Palambutin muna natin ng husto. Takpan ulit natin. So tinitimplahan ko unti-unti mga idol para mamaya unti na lang timpla natin. Asin na lang lalagay natin dyan. Eto dol, kaya bumili tayo ng kalamansing marami. Kasi maganda daw sa bahay yung marami kang kalamansi para buenas daw sa bahay kasi marami kang kalamansi, no. Kailangan ito pampaswerte ito sa buhay itong kalamansi mga idol. Ito, haluan na rin ng sili para maanghang ang buhay. <laughs> Joke lang mga idol. Kailangan talaga magkasama yan sila. Ito pa. Kailangan meron din yun. Ito, siling green. No? Kailangan yan dyan. Lahat ng lutuin mga idol, meron talaga yan. Kailangan kumpleto ka lahat. Meron pa tayo dito pala. Meron pang ano dito, sili. Ito po. Oh. Kasi ito. Yan, tira pala kagabi yan. Ito, dami. Dami mga idol. Kailangan tayo lagi tayo nagluluto araw-araw. Meron tayong mga ganyan, kumpleto lagi araw-araw. Eh, ito mga idol, sibuyas. Di talaga mawawala yan mga idol. Habang nagluluto ka. Habang nagluluto ka mga idol, kung araw-araw ka nagluluto, meron tayo lahat ng ano natin, yung mga sangkap natin, meron lahat yan. Diyan yan lagi, lagi yan dyan, mga sibuyas, bawang. Meron tayo dito, marami tayong bawang doon. So, bisitahin muna natin yung pinalambot natin buto-buto. So, ito na mga idol, buksan natin, tingnan natin, tingnan natin. So, napakalakas ang kulo mga idol. Oh, wow. Unti-unting umunti ang sabaw ah. Tama yan si mga idol, dagdag tayo. Nagpainit na naman ako ng para ilalagay natin dito, idagdag natin diyan. Mainit na mga idol para tuloy-tuloy na yung kulo niyan. Yan. Yan mga idol. Oh. Yan. Sarap yan mamaya mga idol. Yung pinalambot natin buto-buto, napakayami yan. Takpan ulit natin. Bisitahin natin dol, parang natuyuan na. Ay, ito hindi pa mga idol. Yan. Medyo kumunti na yung sabaw mga idol. Unti-unting lumambot na to. Yan. Ah, wow, sarap na mga idol. Oh, unti-unting lumambot na to mga idol. Yan. Ito mga idol. Dagdagan na natin ang sabaw para diretso na to. Ito na yung pinakasabaw niya. Sumiinit na itong tubig. Yeah. Ah, dinagdagan na natin ha. Oh, walang tigil ang kulo mga idol. So yung dinagdag natin, napakainit na. Kulong-kulo na ito mga idol. Ubusin natin to. Ito na yung pinakasabaw niya. Okay na. Di ba? Yan. Haluin natin. Para ano, yung sarap mga idol. Takpan ulit natin, pakuluin pa natin. So mga idol, ito gagawin natin ngayon. Hugasan na natin itong repolyo natin para ilunod natin ito sa ano natin, nilagang buto-buto. Saka ito. Ayan, hugasan na natin. Pahin natin konting tubig to. Ayan. Hugasan na natin para medyo malambot na yung buto-buto natin. Mamaya ilunod na natin to. Ayan. So kailangan naka-ready na talaga yung mga idol. Ayan, natin dito. Saka ito, hugasan pa natin. Kailangan natin iangat para mahugasan na ng sa loob. Ayan. Walang halo natin nilaga mga idol. Doon lang natin i-slice yung sa loob.
So ayan. Lagyan na natin dito. So nakahugas na yan. Malinis na yan mga idol ha. Tara. Ayan, lagyan natin dito. Tara, doon na lang natin hiwain sa loob mga idol. So dito na natin mga idol, hiwain natin to. Yung ating ano. So ayan. Gagawin na natin dito. Hiwain natin. Medyo magalaw yung ano natin eh. Ano natin ito. Hindi yung ano mga idol, magalaw natin. Okay. Ayan, balik natin dito. Ayan. Ito mamaya natin. Ilagay natin. Ready lang natin dito. Ayan natin. So ito, nakahiwa na yung mga idol. So, naka-ready na. Ilulunod lang natin mamaya. <coughs> Excuse me po. <coughs> Ito, sili. Yan na, naka-ready na yan. Siyempre mamaya maggagawa tayo ng sausawan. Ito, may sili pula tayo. Ito, kalamansi. Kalamansi. Kaya lagyan natin. Medyo maingay yung motor doon sa labas. Siyempre, maglagay tayo ito. Para masarap na. Unti-unti tayo magtimpla mga idol. Maglagay tayo ng bitchin. Haluin natin. Yeah. Siyempre, maglagay din ng konting asin. Diba? Yeah. Lagay ng konting asin mga idol. Lagyan pa natin. Yeah. Ayan. Ayan, bisitahin natin mga idol. So, tikman natin yung sabaw kung okay na ba ito. So, mukhang magdagdag pa rin ng sabaw nito. So, palambutin pa nga natin ng husto. Tikman natin yung sabaw kung okay na ba. Wow, sarap na sana mga idol. Kaso lang, babawas pa to sa palambutin pa kasi natin yan. Babawas pa yung sabaw. Okay lang yung mga idol. Parang mamaya ulit. Kasi nagpapakulo ulit ako ng tubig oh, sa heater para dagdag natin dito. Natin. Yung hawakan ng takip ng kaldero ko mga idol, original to. O siyempre, <laughs> nawala kasi yung hawakan nito. Kaya nilagyan ko ng straw. Iyo, ganoon-ganoon lang. Oh. Yan. Eh, siyempre, pag hawakan mo kasi, nawala kasi yung ano nito, yung hawakan. Eh, nilagyan ko na lang ng straw. Tali, yun, so ganyan. Oh, di ba? Na, kaya ito mga idol, kailangan natin ng dagdagan ulit ng sabaw para ang lakas pa mga idol.
Okay na. So, handang-handa na yung ano natin, yung repolyo natin at saka itong sili. So mamaya-maya natin ilagay itong sili, baka palambutin pa natin, baka mag-anghang yung sabaw, no? Yung tama lang na malapit na natin haunin, saka natin ilagay ang sili. Kasi may mga bata kasi kumakain, baka gusto-gusto kasi ng mga sabaw, baka mamaya maanghang di kakain. So kailangan natin i-control natin paglagay ng sili natin para hindi siya maluto na lutong-luto siya. Kasi pag lutong-luto kasi umaanghang yung sabaw, no? Kailangan natin yung malapit na haunin ilalagay natin, no? At saka itong repolyo, magkasabay yun. Hindi. Unahin natin konti yung sili, tapos isusunod natin yung repolyo. Tikman na natin. So ready to fight na itong sabaw na to. Hindi na natin dagdagan. So ayusin na natin pagtimpla mga idol. Yung ready ready na yung sabaw. Yan. So haunin na natin mamaya. <laughs> Ay, hindi pa. Maglagay pa tayo ng repolyo pala. Tikman na natin kung kulang pa sa timpla. Kailangan natin dagdagan ng timpla para sumarap na yung sabaw natin. So mukhang okay na pala mga idol yung timpla, no? So ito, maglagay na tayo ng sili. Ayan natin. Diba? So konting mga 1 minute, lagay na natin yung repolyo. Yan, unahin muna natin para magkaroon ng lasa. Takpan muna natin, no? Palutuin muna natin yung sili. Maya, maya, hindi pa naman natin i-over. So ilagay na natin yung repolyo natin. Ayan, naka-ready na rin yung repolyo, malinis na po yun. Ayan. Kailangan po natin, palutuin muna, palasahin muna natin yung sili. So mga idol, ito, maghanda na tayo ng sausawan natin. Mga dalawang sili, tatlong kalamansi. So gagawin na natin. Ito, hiwain na natin para mamaya pag ilunod na natin, ready ready na. At saka yung ating sausawan, ready na mga idol. Para sa paghigop na ng sabaw, napakasarap niya mga idol. Yummy yummy. Tapos ang ilalagay natin dyan, tuyo na lang mga idol. Gagawin natin sausawan, no? Dito na nilagay. So ayan nga, para mabidyohan natin yung pagkagawa natin ng sausawan mga idol. So dito natin ilagay. Kaya ready natin dito. So naka-ready na yung kutsilyo para sa paghiwa ng ating sausawan mga idol. So ito na nga yung kalamansi. Lagay na natin dito. Pigain natin mga idol. Ayan. Okay. Nahiwa na yung mga idol. So gagawin natin, pisatin natin itong sili para masarap mga idol yung ating sausawan. So ipakita ko sa inyo mamaya mga idol ito. So mga idol, ito na nga yung sausawan natin ginagawa. Wow, napakayami mga idol, super spicy mga idol. So ang gagawin natin, lalagyan na natin ng tuyo para ready ready na po itong ating sausawan. Yan, okay na yung mga idol. Para sarap ang higop natin ng sabaw mga idol. Ayan ang sausawan natin, naka-ready na, no? So itatabi muna natin, baka matapon. Ayan, tabi muna natin dyan.
Ayan. Okay. So gagawin natin mga idol, ilulunod na natin itong repolyo natin. So ayan nga, luto na to. So gagawin natin, ilulunod natin dito. Ilapit natin dito. So bubuksan na natin to. Alam kong luto na to mga idol. Ayan. Oh, ha? Yan, di ba? Okay, okay na yung ating nilagang buto-buto. Yan, lagay na natin mga idol yung ating repolyo. Unti-unti natin ilalagay. Yan. Yan, para yummy mga idol. Ilalagay natin dito. Yan. Mas masarap kasi yung nilagang buto-buto na may gulay na repolyo, no? Ayan, di ba? Kita nyo na mga idol. Oh, ilunod natin unti-unti. Diba? Ah, mga idol, sarap yan. So, paborito kasi ng mga apo ko ay yung sabaw kasi mga bata pa kasi kailangan talaga nilang sabaw mga idol. Ayan. Ayan. Konting minutes, papatayin na natin. Pakuluin muna natin ng 1 minute. Sobrang taas na yata ng 1 minute, mga 1 minute, okay na. Takpan muna natin para kumulo muna siya mga idol. Pagka kumulo yan mga idol, pwede na natin patayin yan. So, luto na yan. Ayan. Ito, naka-ready na nga tayo. Ito na yung sausawan natin. So, ililigpit muna natin itong ating mga kalat para malinis. Okay? Ayan. So, tatapon na natin ito maya-maya. So, ilagay na natin dito yung ating, ito na rin yung sausawan natin na para sa sabaw natin mamaya. Ayan. Sarap mga idol. Oh. So, ang gagawin natin, so malapit na maluto. Iligpit na natin to. So, meron na nga tayong sausawan. Ito mga sibuyas, pagsamahin na natin para mamaya magluto tayo ulit. Kailangan ng sibuyas, igigisa natin to, eh, di ba? Ihaluin natin itlog mamayang hapunan. Ito, hapunan natin mamaya ito. So, kailangan natin iayos natin ilagay ito mga idol para mamaya di na tayo mamalengke. So, meron tayong ulam. So, ilan lang kami kakain. Tatlo lang kami ng asawa ko at saka isang anak ko na dito. Lima ang anak mga idol pero may asawa na yung apat, no? So, ang natitira, isa na lang dito sa bahay. So, tatlo lang kami dito sa bahay. So ito, okay na to sa amin. Kasya na to. So, titingnan natin mga idol kung kumulo na ba itong ating, ano, yung ayon. Patayin na natin yung apoy. Baka ma-over yung repolyo. Ayan. Okay na yun. Oh, yan. Oh, di ba? Ang sarap nitong ating nilaga mga idol. Yan. Ito mga idol, kung sino yung mahilig sa laga, napakasarap niya mga idol. Halina kayo dito mga idol, kain na tayo. Kung sino po yung mahilig sa nilaga, shout out po sa inyong lahat dyan. Lahat ng OFW dyan. Kung ikaw kayo, namimiss niyo yung nilagang ganito, kain tayo. Dito, mga idol, marami po to. Ayan. So ano po mga idol, tapos na nga tayo nagluto. Ito na nga iniluto nating nilagang buto-buto. So ano po mga idol, hanggang dito lang ang video natin. Maraming salamat. Kung sino man nakapanood nitong video na to, thank you po. God bless po sa inyong lahat dyan. Kung hindi pa kayo nakasubscribe nitong ating channel, subscribe para updated tayo sa laging ating bagong video. So, God bless you. Bye bye po sa inyo.